Iba ang feeling nila pag ah, may mga lights. Kanya kami naman, we want our family also to be happy. We would like to give what makes them happy. Kanya, na, kahit minsan di na namin <laughs> kaya, kinakayanan pa rin namin para mapaligaya yung mga bata, mga apo namin, and family. Of course, ibang tao rin na na-appreciate din yung ilaw.
Ito ang huling mensahe ni Nanay Norma Arevalo, sampung araw bago magpasko, Disyembre taong two thousand twenty-two. Ito rin ang huling taon na nagdisenyo siya ng kanilang bahay sa Gaerland Street, Barangay Campo Pilipino, Baguio City. Ang mga salitang ito, inspirasyon din ng labing isa niyang mga anak sa pagpapaningning ng kanilang bahay ngayong Pasko.
As long as we can, we will keep the tradition.
Ang tradisyon pumalo na sa higit sa tatlong dekada at kada taon ang bahay hitik sa mga disenyong pamasko. May giant Christmas tree, inflatable na Santa and Friend at iba pa. Iba't iba din ang kulay na sinamahan pa ng musika. Ang mga kapitbahay, taon-taon na din itong inaabangan. Ang ilan nga'y napapasayaw pa.
Maganda siya tignan every time na December po. Tsaka bihira lang po makahanap ng ganyan na kapitbahay.
Every year, iba-iba ang kanyan. <laughs> Iba-iba yung design niya.
Sa dami ng ilaw at mga dekorasyon, maging mga motorista napapatigil magpakuha lang ng litrato.
No, nakakawala ng pagod pag nakikita mo naman.
Parang ang saya tignan lang. Tapos
Parang nahi-heal ba yung inner child mo, sir, 'pag nakikita yung ganito, sir?
Oo naman, oo naman. Lalo na ngayon busy sa trabaho gano'n. <chuckles> Kaya ganda.
Kung gaano kahitik ang disenyo sa bukana ng bahay, pagpasok, bubungad din sa iyo ang Christmas tree na kumakanta. Bawat sulok, punong-puno ng disenyong pamasko. Mayroon pang tren, labing dalawang talampakang taas ng Christmas tree, Christmas carousel, mga anghel, maging ang hapagkainan, mayroon ding disenyong pamasko.
This is our commitment to the people of Baguio every Christmas.
Opo. Mm.
And although we spend some amount, uh, I think our, our, all our children contributing a little just to entertain the people who are coming here, especially the Uh, the vacationists.
Opo.
We wish you a Merry Christmas. May we may you have a joyful, peaceful, uh, meaningful Christmas. And let us not forget the meaning of Christmas, that is, we celebrate the birth of Christ.
Nawala man daw ng pisikal ang ilaw ng tahanan, ang mga aral at ningning na iniwan nito sa mga kapamilya, mananatiling buhay hanggang sa susunod pang mga henerasyon.
Merry Christmas to everybody from the Arevalo family and Musar Music Corporation.
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.